Hindi lang po ang drug, ang pulburon ang issue dito. Gusto ko uli i-take ang opportunity na ito na kailangan din imbestigahan kahit na hopeless tayo na ang Kongreso at Senado ang involvement ni Maria Luis Cacho Araneta Marcos sa kidnapping o extraction ng minor de edad sa Turkey na kung saan siya ang naging kasabwat ng certain person na ito. I mean, kaibigan niya, pangalanan natin si Chua, na business partner niya ayon sa aking source sa kanyang mga illegal na gawain. Si Liza po ay kasabwat ni Francis Chua based dun sa mga information na nakuha ko na nagkidnap sa mga bata sa Turkey na ngayon nga ay nasa Europa na, at ang distressed mother na biniktima ni Liza ay lumalaban din po sa Europa at sa ngayon ay pinoproteksyonan, okay, ng bansa kung nandoon siya dahil nakasalalay din ang kanyang buhay. May mga death threat siya at patuloy na tumatangis ang nanay na ito dahil sa kawalang hiyaan ni Liza Marcos na naging kabahagi o naging mastermind ng pangingidnap sa dalawang bata. Actually, lima dapat ang kikidnapin niya o extract niya. It just so happened na dalawa lang ang nakuha, yung mother at yung dalawa pang anak na iwan sa Turkey. Kaya mga kababayan, kaya nga hinahamon ko ang pinaka-powerful. Yun ang sabi niya, she is the most powerful in the Philippines. Now I challenge you, Liza Marcos, file a case against me dito sa extraction na ito or kidnapping na ginawa mo na nakipagsabwatan ang DFA na si Teddy, DFA Secretary din, Teddy Boy Locsin Jr., ang asawa niyang si Louie at mga taga DOJ at ang mga tiwali sa AFP, marami yan sila. Mga kababayan, taas noo po ako na hindi ko susukuan at hindi rin po ako magpapasindak sa nagsasabing siya ay most powerful sa Pilipinas dahil hawak niya ang national budget, hawak niya ang mga tiwali sa AFP, PNP at sa lahat ng ahensya ng gobyerno. China-challenge ko siya na magkaso siya hindi sa Pilipinas, sa Amerika o sa ibang bansa, magkaso siya kung anong gusto niya sa inaakusa ko sa kanyang siya ay mastermind ng kidnapping o extraction na naganap sa Turkey.